Ayan, ang daming lupa. Oh, pang ano namin, bibili kami ng lupa, pang ano namin sa halaman. Ayusin nyo dyan, ha. <laughs> Kapal ng mukha. <laughs> Ayan na ang mga mababait. <laughs> Naglinis na sila. <laughs> Sila lang. Di ako kasali. <laughs> Ayan o. Wanted, Brother Larry.
Ang aming kape, saan?
Dala ka raw dito ng kape. At saka tinapay. Wala kaming agahan pa. <laughs> Bilis-bilisan nyo mga kapatid. Dahil mahaba pa yan. <laughs> Linisan hanggang doon. Sa kabilang dulo. Ang sisipag nila, oh. Ang sisipag nila.
Kamay.
<laughs> Ah, la, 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 lapit-lapit ka dito eh. Lapit-lapit ka dito eh.
Tatawid ka ilog.
<laughs>
Ang layo ng iba.
Lapit-lapit ka dito eh. Sige. Oh, di sali kita. Ano? <laughs> Ayan, pangalawang Sabado po namin to. Yan, kahit papano. Lumiliwanag na ang buhay. <laughs> Hindi na anuhan yung before. Ayan pa, ang dami pa. Ang haba pa ng aming aayusin. Ayun pa doon, banda. Isang linggo pa kami babalik-balik dito.
Kami na lang ni Mamsi ang natira. Nagsiuwian na sila.
Kami na lang natira dito. Ito.
Yung aking mga mag-ama sumunod din. Ayun, oo. <laughs> Yung isa doon. Anong mayroon sa daliri mo?
Ayan na po. Ayan. Pangalawang Sabado namin ano, ayan, tanim-tanim na kami. Ayan.
Ayan o. Ito, bagong tanim namin. Pinutol, tapos tinanim ko dyan. Sana mabuhay. O, di ba? Ang ganda naman ng, ano ba to? Gumamela. Ayan. Ayan lang po. Sunod na lang uli. Upload tayo. Mahaba pa ang aming linisin at aayusin. Ayan, ang daming lupa. Oh, pang ano namin, bibili kami ng lupa, pang ano namin sa halaman. Ayan po siya, oh. Iti. Loam soil. Ayan po siya. Ayan na lang, kaya mo ba? Kaya mo ba yan? Ay, hindi kaya. Mabutas! Wag, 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 mabutas. Teka lang. Kukuha kami ng dalawa kasi bumili kami. Ayan lang, pangtanim namin yan sa halaman. Wag! Hindi nga.